Yan. Hello mga ka-YouTuber! Eto na naman po ang inyong Mami Sha na nag-uulat sa inyo at ngayon ay samahan ninyo ako sa pagtuklas sa aking mga collection. Okay? Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga nabili kong relo from long time back. At lahat ng relo na i-feature ko ngayon ay may mga kanya-kanyang history. So samahan ninyo ako at ipapakita ko sa inyo ang kahalagahan at ang hindi kahalagahan. Kung importante ba na bumili tayo ng mga ganitong bagay or hindi. Okay? So, let's start with my very first, this one. Ito. Call it? Yes. Itong relo na ito ay branded. Ang pangalan niya ay Michel Ourpelin. Makikita ninyo yung bracelet. Ang bracelet niya is made by, it's actually made in France, pero the material, this one is gold-plated. Yung mga accessories niya, yan, mga parts niya. Pero this one is titanium. So, pag sinabi mong titanium, isang mahalagang metal yan. So, hindi siya nagra-rust. So, nakakatuwa. Tingnan nyo, sino magsasabi na 23 years na itong relos na to? Walang bahid gasgas, walang bahid rusting. Kahit yung plating niya, yung gold plating niya, hindi siya nag-rust or hindi siya nag-fade. Sa totoo lang, it's been with me since how many years now? 23 years. At nung ginagamit ko to, maluwag pa to sa akin. Ngayon, sakto na sa arms ko, sa wrist ko. Ito, ayan. Pero since medyo pumayat na ako, kaya nasusuot ko na din siya. Kasi nung tumaba ako, hindi ko na ito masuot eh. Yan. Kasi wala naman siyang adjustment other than this part. Pero nung nabili ko to, ganito na to. Kasi parang, ano to eh, parang a bracelet style siya, nagdadangle. Maganda. Pero ngayon, tingnan nyo, oh, hanggang ngayon wala kayong makikitang kahit anong gasgas dito. Napakaganda nitong relos na to. At nabili ko to around 250 dinars. So around, kung 250 dinars noon, Sabihin na natin nasa kung times 10 ang palitan that time. So, nasa 3,000 pesos lang ito nung araw, 20 years. Pero ngayon, pag bibilin mo to ngayon, is triple the price. O may makita ka man na ganito sa market kasi it's an old model. Makita ka ng ganito, baka sobrang triple, quadruple na yung ano niya. Quadruple na ang presyo niya, okay? So, napakaganda na to. Ito, made in France. Yan. Okay. So, tapos meron siyang diamond sa loob. So, hindi naman ako mahilig masyado sa diamond, pero meron siyang diamond that makes it really expensive that time, 22 years ago. Pero, ayan, ngayon, binigay ko na to sa anak ko, pero hindi rin niya ginagamit kasi she's still too young to wear this fancy watch. So, paminsan-minsan, ako pa rin ang gumagamit. Maganda siya. Super ganda, okay? Tingnan nyo. Okay. This is my first ever, very first ever luxury watch. Okay. Michel Herbelin. Yes. Kita niyo. Next one. Tapos, after that, siguro mga after I bought it in 2022, bumili ulit ako ng isa na mga relo na until now ay andito pa rin sa akin. Buo pa rin siya. Oh! Sira na rin yung bracelet. Ngayon ko lang na-notice. Ayan. Ngayon lang to nasira. Pero siguro nasa 18 years na ito. Ayan, naputol. Okay. I have two of this. Is actually partner. Ayan. Ito ay Pirelli. Si lumutong na yung ano niya. Hindi ko kasi masyadong naalagaan. Pero, ang tagal na nito. Nung time na yon, 18 years ago, ito tsaka yung isa kong relo yung pinagpapalit ko. Kaya ko to nabili. Michel Herbelin, yung isa, ito naman ay Pirelli. And Pirelli is known for a tire rubber. Ito, oh. Kaya yung gamit dito sa relo na to ay yung rubber ng Pirelli. Rubber na Pirelli sa tires. Tapos makikita mo yung sa ilalim niya. Ito yung mga hardwares niya. Talagang super ganda. Yung time na to, nung nabili ko to ay around 700 riyals, which is like, siguro mga 10,000 in pesos. Pero ngayon, iba na rin. Kasi ano din eh, tataas din yung value ng mga relos. Okay? So, ang ganda, diba? Yes. Okay.
After niya, ano ba ang nabili kong susunod? Ay, okay. Dadadan, dito na ako. Rado. Rado Jubilee. So, ito. Ito na siya. Di ba ang ganda? Silver. All silver. Silver. Tapos black yung dial niya. Tapos makikita mo yung dial. May diamond din to. Kaya tinawag to na Jubilee. Ito yung model ng Rado na may diamond. So, nabili ko to, I think, when was that? 2012? Ganon. Nasa ganong time, 2012. So, ilang taon na. Battery operated din. Pero maalaga din kasi ako sa mga relos. Kaya ayan. Tapos ito flat yung dial niya. Tapos made of mother pearl yung loob. Plus, yung silver hardware niya dito, bracelet. As in talaga, ang ganda, diba? So, ito yung mga collection ko sa relos. Kasi gusto ko din yung medyo iba-iba eh pag nagsusuot ako ng relo. Pero bihira ko tong suot kasi ingat na ingat din ako. Pero matagal na to. So, from 2012, diba? Ang ganda nito. Ayan. So, after ng Rado na yan, ano ba ang binili ko? Okay. Yes. Eto na. Dito naman ako sa Aigner. Aigner watch. Maganda rin siya. Di ba? Kakaiba yung model niya. Ito. Maganda din to. Nagustuhan ko yung design kasi kakaiba yung design. So, yung time na yon ay bago pa lang ako nag-discover ng mga brands. So, these are designer watch. This is a designer watch. Pero kita mo maganda. So, ayan. Aigner. So, it's made up of mother pearl, gold plating, tapos leather. Pero yung gold plating niya, hindi rin siya nagra-rust. Maganda. So, paano nyo alagaan yung relo? So, kailangan hindi nyo lalagyan ng perfume or alcohol para hindi siya mag-rusty or mag-fade. Yes. Avoid alcohol, avoid touches of alcohol and perfume in your hardwares. Okay. So, ganun din kapag mag-aalaga kayo ng silver or golds. Pag real gold, hindi naman siya mag-fade kasi real gold yon. Pero pagka yung mga gold plating, kailangan alagaan nyo din sa, kailangan lagi nyo din ginagamit. So, kung na-stuck siya, kailangan open lang. Kaya kahit maubos yung battery, sige lang, tuloy lang. Basta hindi siya ma-stuck up. Okay. Aigner watch. Ganda, di ba? Maisuot niya. Later. So, pagkatapos ng Aigner, ano ba ang aking nabili? Ah, eto na yata. Oh no.
Ito yata yung nabili ko, Longines. Diba? Kakaiba, sporty naman to. Wala akong balak bumili ng relo nung time na yun. Galing kami sa sinihan, nanood kami ng sine. So, napadaan lang kami dun sa store. Tapos nakita ko to sa display. Tapos na-inlove ako talaga sa kanya nung nakita ko, na-inlove ako. Talagang sabi ko, uy, ang ganda ng relo na yun. Halika nga, pasok tayo. So, nung pagpunta namin, inasikaso naman agad ako ng salesman. So, that time, may pera naman ako dyan. <laughs> So, nagtanong ako. Tapos nung sinuot ko, wow, sabi ko, ang ganda-ganda niya, sabi ko. So, talagang na-inlove ako, binili ko siya agad. Eto. So, magkano bili ko dito? Nasa 5,000 riyals ito. So, kailan ko to nabili? Maybe around 8 years ago na din to. Hindi ko na matandaan, pero matagal na din sa akin to. Less than 7 years siguro ganyan. Di ba ang ganda? Limited edition to eh. Sabi nung salesman, limited edition. So, pag mo na makita ninyo, tapos yung likod niya, merong marking. Ayan o, yung marking. Tapos makikita mo yung mga hardwares. Talagang, talagang durable, makikita mo siya dyan. Tsaka isa pang tip ha, yung mga ganito, yung mga links, wag ninyong itatapon. Keep nyo lang dun sa lalagyan. So, pag tumaba kayo o lumiit kayo, pwede ang adjustment to, natatanggalan naman to. Pero yung mga links na tinatanggal, wag nyo itatapon, nyo keep nyo lang yon ha? See? Walang gasgas, ilang taon na to. So, ito yung history. Galing kami sa sinihan. Pagkatapos, dumaan kami sa mall, nakita ko sa shop. Nung nakita ko siya, na-inlove agad ako. So, ayun, binili ko na. Yan. Okay. So, sa atin, hindi ko alam kung magkano to, pero maybe around 80,000 pesos. Ito. Isa to sa mga mahal na nabili kong relos. So, after nito, ang binili ko ay back na naman ako sa isang talagang minimithi-mithi kong relo at sa tuwing nakikita ko ay talagang dinadaan-daanan ko siya. Ito. Ito yon. It's another Rado collection and it's made up of ceramic, black silver, and gold plating. So, ayan. So, ang ganda siya. Mahal din to kasi ceramic. So, ngayon ay nasa 8,000 riyals to. So, papatak siya ng mga 140,000 pesos sa Philippines. So, okay. Ganito siya kamahal. Pero, ngayon, pag binili mo na to, nasa ganung halaga. Pero nung nabili ko pa to ay nasa around 6,000, which is like 90 to 100,000 siguro. Ito. See? Ang ganda. As in, super. Tapos, ang lock niya iba. Ito, dipindot lang siya dito.
Okay. So, close. Close. Tapos, ito yung hardware niya. So, siguro mag-stop na muna tayo dito. Dito na muna tayo magpo-pause kasi medyo may ilan pa ako dito na watches na as in super talagang with history. And sa part 2 na lang siguro kasi it's already 12 minutes. Pero yun nga yung mga tips ko sa inyo pag nabili kayo ng relo, kasi watches are history. So kailangan aalagaan din ninyo siya kasi may value din talaga ang mga watches. So ito yung mga tipong pwede natin ding ipamana sa mga anak natin. Ayan. So pero meron doon twist. Kasi hindi naman ng lahat ng relos masusuot mo at one time, all at once, di ba? So kaya kailangan bumili lang kayo ng mga relos na talagang gustong-gusto ninyo. At bago tayo magtapos, gusto ko tong ipakita. Isa pa to sa mga love na love ko since elementary pa ako. Uso na to, kilala na tong brand na to. Kaya sabi ko, pag tumanda ako at able na akong bumili ng mga ganong watches, bibili din ako. And finally, I got one, Raymond Weil. So since wala naman akong masyadong square na relo, so bumili ako ng square at ang ganda niya, super. Mahilig siguro ako sa two-tone, yan. Meron din ako mga gold and silver, pero at least most likely, mas madalas yung two-tone na colors, yung two-tones na bracelets yung ginagamit ko. So it's made up of mother pearl. Meron din siyang 8 to 12 diamonds. Ayan. Tapos, makikita natin dito yung sa likod, yung lock niya. Parang yung isa kong relo. Ayan, di-twist lang siyang ganon. Push and pull. Push lang, not pull. So, ito. Ganyan siya. Tapos, yung pinaka-crown niya, ito, kung makikita dito yung crown. Ayun. Meron siyang nakalagay na RW. So, it means Raymond Weil. So, itong lock dito, pag nilock natin, makikita mo dyan ay Raymond Weil here and somewhere here. Ayan. Raymond Weil. So, sana nakikita nyo ah. Okay. So, ayan. Suot natin para makita nyo kung maganda ba. Kasi ang relos, may binabagayan din. Hindi common square, bibilin mo. So, kailangan isukat mo pag bibili ka para makita mo kung babagay sa'yo. See? Diba? Very elegant.
Yan. Very elegant siya. Yan. Kaya hindi basta-basta bibili ng relo. Parang damit din yan. Kailangan i-try nyo muna bago ninyo bilhin. Kasi minsan maganda sa paningin, pero pag suot hindi pala bagay. Okay? Minsan sa kulay din of the skin. Or minsan dun sa hubog din ng braso, ng arms. So, kailangan i-try nyo din muna. Huwag basta bibili. Check muna kasi baka pagsisihan, mamahaling gamit. Okay? So, dito naman tayo magwawakas, mga ka-YouTuber, mga ka-travel vlogs, mga ka-mami siya, at salamat sa pagpapanood ninyo. So, hopefully ay matuto din kayong mag-invest ng tama. See you in the part 2. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Again, this is your Mami Sha at Mami Sha Travel Vlogs. Bye!